Oh guys, welcome sa Camera Chismosa. Welcome sa Pahina Chismosa. <laughs> Good morning guys, and sixteen days na po kami dito sa tabing dagat. Guys, papakita ko sa inyo yung dagat. Maaliwalas. Yan guys, maaliwalas. Ito na sa amin si Manong Daddy. Ayan ang aming Manong. At yan guys, ang ganda ng dagat ngayon. And pan sixteen days na nga po kami dito. At pupunta po ng palengke ang lola nyo kasi darating si Sir. O hala, tara na. At ako'y mag, ano lang muna ng counting video kasi nga para may pang. Ayan guys, ito ang sitwasyon ngayon sa aming paligid. At dahil hindi pa, katatapos lang po kahapon yan to. Ayan, nalilinisan ni Manong.
Dito sa banyo.
At wag na raw magchichinilas sa banyo. At ah, uh, ayan, ang gulo-gulo pa rin. Bahala yan, basta.
Di pa natawagan sa pura po.
Oo. Ayan guys, yung paradahan namin. Yung may tricycle na yun. Siyempre, maritisa na rin. <sighs> Ayan guys, ito yung uh, lalao. Lalao naman to. Ay, sasahan pala. Hindi pala lalao. Ayan guys yun. Ayan, salamat Kagawad Mabunga. Dahil pinahiram mo ako ng phone para tawagan si Gerald. Salamat. At eto na po, nagalakad-lakad na po ang lola niya dito sa kalsada. Guys, ang ganda na nalakaran ko. Ayan o. Nakaka-relax, no? Kasi nasa probinsya po tayo. Punta na po kami ni Punay sa bayan. Ayan po. Oh. Alam mo ba guys, mga bata, ganyan si Odo. Oh, yan ang ilog.
Kalma din.
Yan ang ilog ni Punay.
Yung kalma din.
No?
Kalma din ang kalmada din.
Ah, kalmada.
Kalmada din pala sa ilog eh.
Oh, di ba?
Kalmada din sa ilog.
Kalmada sa ilog.
Huwag mo medyo lapit, baka mahulog.
Sa isdaan nga, ani. Sa isdaan. Walang masyadong isda.
Ala, ala, di, ay, ito.